Noong ika-27 ng Oktubre, 2025, nagbigay ng isang nakakagulat na pahayag ang Ministro ng Depensa ng Belgium. Sinabi niya, "Kung atakihin ng Russia ang Brussels, buburahin namin ang Moscow sa mukha ng lupa." At hindi nagtagal, lumitaw ang sagot ng Russia. Nagsagawa sila ng pagsubok sa isang sandata na kung gagana ayon sa kanilang sinasabi, kayang abutin ang kahit anong lungsod sa mundo sa loob ng mas mababa sa isang araw at walang kahit anong sistema ng depensa ang makaka-intercept dito. Mukhang isa lang itong palitan ng maaanghang na salita sa magulong sitwasyong ito, pero iba ang realidad. Sa totoo, may nagbago sa likod ng mga pangyayari na hindi napansin ng karamihan. At kapag naintindihan mo kung ano ang nag-udyok sa palitang ito ng mga banta at kung bakit ito nangyari ngayon mismo, mapapansin mong mas nakakabahala ang kwentong ito kaysa sa anumang balitang lumalabas. Magsimula tayo sa halata. Si Del Franken, ang ministro ng Belgium, ay nagsabi nito sa isang panayam sa pahayagang De Morgen. Nang tanungin kung natatakot siyang magpapakawala si Putin ng misil sa Brussels, mabilis na sagot ni Franken na hindi, dahil ito ang puso ng NATO, at ang tugon ay lubos. Pagkatapos noon, sumagot ang embahada ng Russia, sinabing ito ay ganap na kabaliwan. Nag-focus ang midyang kanluranin sa eskandalong diplomatiko. Ngunit makalipas ang 48 oras, may mas seryosong nangyari. Isang araw bago ang panayam ni Franken, noong ika-26 ng Oktubre, inihayag ng Rusya na matagumpay nilang nasubukan ang isang sandata na tinatawag na Burevestnik. Ayon sa mga Ruso, ang Burevestnik ay kakaiba sa lahat ng nagawang sandata noon. Sabi nila, pinapagana ito ng enerhiyang nuklear at ito ang unang cruise missile sa mundo na may nuklear na makina. Ayon sa Rusya, sa huling pagsubok, lumipad ito ng 15 oras, nilakbay ang 8,700 kilometro, at meron pa itong enerhiya para magpatuloy. Kung totoo ito, maaari itong umikot sa paligid ng planeta ng ilang beses at pagkatapos ay biglang bumaba ng walang babala para umatake sa halos kahit saan. Pero may isang problema. Tinatawag ng mga kanluraning eksperto ang sandatang ito na lumilipad na Chernobyl.
At simple lang ang dahilan. Sa mga pagsubok, tila nagpakalat ng radyasyon ang misil na ito. Hindi ganap na selyado ang nuklear na makina. Si Jeffrey Lewis, isang kilalang eksperto sa mga sandatang nuklear, ay nagsabi na ito ay isang sandata na parang galing sa science fiction. At maraming analista ang may seryosong pagdududa kung ang mga kakayahang ito ay totoo o pinalalaki lamang. 3 araw matapos ang panayam kay Franken noong Oktubre 29, dumating ang ikalawang anunsyo. Sinabi ni Putin na matagumpay na nasubukan ng Rusya ang Poseidon. Ayon sa kanila, ito ay isang autonomous na underwater drone na pinapagana ng nuclear energy na kayang magdala ng nuclear bomb. Iginiit ni Putin na kayang gumalaw ng Poseidon sa mga lalim at bilis na imposibleng harangin at wala raw katulad nito sa buong mundo. Pero may isang kritikal na detalye. Ang test ng Poseidon ay hindi na-verify ng independyente. Walang kanluraning source ang nakapagkumpirma na talagang nangyari ang test gaya ng inilarawan. At maraming kanluraning tagamasid ang mabilis na nagpahayag ng pagdududa. Isang analyst ang nagpost: "Matapos mapahiya dahil sa pumalpak na sandata, muling sumubok si Putin at ipinakita ang panibagong super sandata para takutin ang mga kanluraning politiko." Kaya lumilitaw dito ang unang tanong, totoo nga ba na totoo ang mga sandatang ito? At masasabi kong oo. Pero ang mas malamang ay pinalalaki ng Rusya ang kakayahan ng mga ito. Pero kahit na hindi gumana ng eksakto ang mga sandatang ito, gaya ng sinasabi, mayroon pa rin silang layunin. Hindi naman talaga kailangan ng Rusya ng hindi matatalong Burevestnik o isang Poseidon na di matutunton, kailangan lang niyang maniwala na meron siya nito. Dahil habang naniniwala ka, magdadalawang isip ka bago ka gumawa ng susunod na hakbang. Tinutukoy ito ng mga eksperto bilang reflexive control. Ito ay psikolohikal na taktika. Minamanipula mo ang iniisip ng kalaban. Pinapaniwala mo siya na mas malakas ka, mas baliw, o mas hindi mahulaan kaysa sa totoong ikaw.
Ang tinutukoy ko ay ang pagbibigay ang mga tropa o gamit ang avant-garde na sistema or ang production ng Burevestnik sistema. Nilagyan namin ng kagamitan ang intercontinental naming mga misil. Nagimit sa aming mga submarino na may mga sistema para makaligtas. Ang iba anti-eroplano ng makalaban. Sa katunayan, sa lalong madaling panahon, ang Sarmat na misil, isang mabigat na misil, ay ilalagay na sa serbisyo.
Sa ganitong paraan, naaapektuhan mo ang desisyon niya kahit walang putok ng bala.
At dito tayo napunta sa pangalawang tanong. At ito ang pinakamahalaga. Bakit nga ba naganap ang mga pagsubok na ito ngayon mismo? Bakit noong Oktubre ng 2025? Simple lang, ika-5 ng Pebrero, 2026. Sa loob lamang ng ilang buwan, mag-e-expire na ang kasunduang New Strategic Arms Reduction Treaty. Ang New Strategic Arms Reduction Treaty ang huling kasunduan sa pagkontrol ng mga sandatang nuklear sa pagitan ng Estados Unidos at Rusya. Nililimitahan nito ang bilang ng long-range na bombang nuklear at mga sistemang maaaring maglunsad nito sa bawat panig. Kung wala ang kasunduang ito, sa unang pagkakataon sa mahigit 50 taon, mawawala ang legal na restriksyon sa mga sandatang nuklear ng Amerika at Rusya. At heto ang mga nangyari nitong mga nakaraang buwan. Noong Setyembre ng 2025, nag-alok si Putin na palawigin pa ang New Strategic Arms Reduction Treaty ng isa pang taon. Sinabi ni Trump na mukhang magandang ideya iyon. Pero wala siyang ginawa, hindi siya pumirma ng kahit ano, at hindi siya nagsimula ng negosasyon. Dumating ang mga pagsubok noong Oktubre 26 para sa Burevestnik at Oktubre 29 para sa Poseidon. Sa araw ding iyon, inanunsyo ni Trump na magbabalik ang nuclear testing ng Amerika. Hindi na nagsasagawa ng kumpletong nuclear test ang Estados Unidos mula pa noong 1992. Kaya, ito ang totoong laro. Ginagamit ni Putin ang Burevestnik at Poseidon bilang mga baraha sa negosasyon. Sabi niya, "Tingnan mo, nililimitahan lang ng New START ang lumang armas natin. Bago ang mga ito, hindi saklaw ng kasunduan. Kung hindi mo palalawigin ang kasunduan, gagawa kami ng daan-daan nito."
Ipinakita ng sistemang Burevestnik ang mga kakayahan nito. Inaabot ng abot dito ang record na antas, isang bagay na nakita ng mga banyagang eksperto. Dahil sa mga lugar ng pagsubok ng Burevestnik noong ika-21 ng Oktubre, mayroong pagmamanman mula sa OTAN, isang barko. Hindi namin ginulo ang trabaho nila. Gusto naming makita nila ang aming bagong armas.
Sumasagot si Trump, "Kung gusto mong laruin ang larong yan, kaya rin namin." Isa itong negosasyon, isang napakadelikadong negosasyon, at lahat ng palabas na ito ay nangyayari dahil alam ng magkabilang panig na sa Pebrero, mawawala na ang mga patakaran. May isang bagay kang dapat maintindihan tungkol sa galaw ng Rusya.
Hindi na bago ito, palaging ganito ang tugon ng Rusya. Tingnan mo. Noong Nobyembre ng 2024, isang taon bago ang mga pagsubok na ito, pinayagan ng United States at United Kingdom ang Ukraine na gamitin ang long-range missiles laban sa mga target sa loob ng Rusya. Tinutukoy ko ang pag-atake gamit ang MES ng Amerika at Storm Shadow ng Britanya. Noong ika-19 ng Nobyembre, ginamit ng Ukraine ang mga missile na ito sa unang pagkakataon. Matagumpay nilang inatake ang isang imbakan ng bala sa rehiyon ng Bryansk sa Rusya. 2 araw matapos nito, noong Nobyembre 21, inilunsad ng Rusya ang Oreshnik. Isang bagay na hindi pa nakita ng sinuman. Ang mga larawan ay parang mula sa ibang mundo. Makikita mo ang anim na bugso, bawat isa may anim na misil. 36 na proyektil na sabay-sabay bumabagsak mula sa langit sa napakabilis na bilis. Ipinagmamalaki ng Rusya na ito ay lumilipad sa Mach 10. Tumatakbo ito ng 12,000 kilometro kada oras. Sabi ni Putin, kahit walang pampasabog, umabot sa 4,000 degrees Celsius ang temperatura. Para magkaroon ka ng ideya, sapat na iyon para matunaw ang metal.
Walang umiiral na panlaban sa sandatang ito sa kasalukuyan. Ang mga misil ay tumatama sa target sa bilis na Mach 10. Iyan ay 2.5 hanggang 3 kilometro bawat segundo. Kahit ang pinaka-advanced na mga sistemang anti-eroplano sa mundo, tulad ng mga sistemang depensa laban sa himpapawid na ginawa ng mga Amerikano at Europeo, hindi kayang saluhin o harangin ang ganitong uri ng misil.
Yes, Bari.
Gusto ko lang kayong paalalahanan na hindi ang Rusya, kundi ang Estados Unidos ang sumira sa pandaigdigang sistema ng seguridad. Sa pagpapatuloy ng kanilang laban at hegemonya, tinutulak nila ang mundo sa pandaigdigang tunggalian.
Ngunit maraming kanluraning analista ang may pagdududa tungkol sa mga kakayahang ito. Ipinapakita ng satellite image ang butas sa bubong ng pabrika, ngunit limitado ang pinsala. Pero naging malinaw si Putin. Sinabi niya na ang Oreshnik ay isang direktang tugon sa pagpayag ng mga pag-atake sa MES. Pagkatapos ng panayam ni Franken, inihayag ng Rusya na ipapadala nila ang Oreshnik sa Belarus.
Ilang minuto lang ng lipad mula Brussels ang bansa. Sobrang malinaw na ang mensahe. At mas matagal na ang pattern na ito. Noong 8 ng Oktubre, 2022, inatake ng Ukraine ang tulay ng Kerch. Ang tulay na ito ang nag-uugnay sa Crimea at Russia, mahalaga para sa logistika ng Russia. 2 araw matapos iyon, nagpakawala ang Russia ng 84 cruise missiles at 24 drones sa isang araw. Ang target, ang buong infrastruktura ng enerhiya ng Ukraine. Sa mga sumunod na buwan, nagpaputok ang Russia ng 1,000 mahigit missiles at drones. Ang layunin ay iwanan ang Ukraine sa dilim ngayong taglamig. Inatake ng Ukraine ang isang tulay, sinira naman ng Russia ang power grid ng bansa. Kaya kapag may nagsabi na walang ginagawa si Putin, maling-mali yon. Laging may tugon si Putin. Hindi siya tumutugon ayon sa inaasahan natin. Iba ang paraan niya. At gusto mo bang malaman kung paano nagagawa ng Rusya na mag-produce ng lahat ng ito, lahat ng mga sandatang ito? Kung titingnan lang natin ang nominal na laki, ang Rusya ay ika-11 lamang sa pinakamalalaki sa mundo na may humigit kumulang 2 trilyon at 100 bilyong dolyar. Pero kung titingnan natin ang parity ng purchasing power, makikita natin kung ano talaga ang kayang bilhin ng perang ito sa loob ng bansa. Kaya itinuturing ang Rusya bilang ikaapat na pinakamalaking ekonomiya sa mundo na may 6 na trilyon at 900 bilyong dolyar sa tunay na purchasing power. Mas malaki kaysa sa Hapon, mas malaki kaysa sa Alemanya. At ang lahat ng kakayahang ito ay nakatuon sa iisang bagay: digmaan. Mga pabrika na bukas 24 na oras, tatlong shift, at muling gamit na lumang imbentaryo ng Soviet. Sobrang taas ng presyo na binabayaran nila para dito. Para magkaroon ka ng ideya, bumabagsak ang sibilyang produksyon ng Rusya. Bumaba ng 0.2% ang pagkain, 0.3% ang tela at 10% ang muebles. Mayroong matinding kakulangan sa lakas paggawa. Mataas ang implasyon, hindi lumalago ang ekonomiya, pero tumataas ang mga presyo. Ang totoo, naging purong makinang pandigma ang Rusya. At tulad ng anumang makinang pinapatakbo sa sukdulan, ito ay mauubos at masisira rin kalaunan. Alam ng OTAN ito kaya nagsimula na silang gumalaw. Ang Unyong Europeo, halimbawa, ay nagtaas ng produksyon ng anim na beses sa nakalipas na 2 taon. Aabot ito ng 2 milyon kada taon hanggang sa katapusan ng 2025.
Ang Estados Unidos ay nagtataas ng hanggang 1.2 milyon. Pinagsama, 3.2 milyon. Halos kapareho ng sa Rusya, pero mas mababa pa rin. Ang totoo, ang Belhika ay walang kakayahan na harapin ang Rusya sa militar. Maliban na lang kung direktang makikialam ang NATO sa digmaan. At iyan ay ayaw ng lahat. Dahil mangangahulugan iyon ng nuklear na labanan. Kaya, kahit na may lahat ng mga banta na ito, ang tanging posibleng estratehiya sa ngayon ay ekonomiko. Ipagpatuloy ang mga parusa at pagputol ng access ng Russia sa teknolohiya, pigain ang kita nila sa langis at gas, at putulin ang makina ng digmaang Ruso sa pinagmulan. Pero gaya ng siguro napansin mo, kailangan talaga ito ng oras. Habang nangyayari ito, patuloy na tumataas ang tensyon gaya ng nakikita natin ngayon. Sa unang pagkakataon sa 50 taon, maaaring pumasok ang Estados Unidos at Rusya sa panahon na walang limitasyon sa kanilang sandatang nuklear. Walang inspeksyon, walang beripikasyon, at walang mga patakaran. Ang balanse ng nuklear na takot na sa loob ng mga dekada ay nakabatay sa mga napagkasunduang kasunduan ay naging isang mapanganib na pampublikong palabas. Mga pagble-bluff sa ibabaw ng isa't isa, isang napakadelikadong sitwasyon dahil kung walang nakakaalam kung nagbabluff ang isa, sapat na ang isang maling kalkula o interpretasyon at bigla na lang ang bluff ay nagiging totoo. Ngayon, gusto kong malaman ang opinyon mo. Sa tingin mo ba, itong mga super sandata ng Russia, ang Burevestnik at Poseidon, ay talagang may lahat ng kakayahang ito o isa lang itong malaking bluff para takutin ang kanluran? Ilagay sa mga komento kung ano ang iniisip mo. Kung kapaki-pakinabang ang video, ibahagi ito sa nangangailangan ng paliwanag. Mag-subscribe sa channel para sa iba pang pagsusuri. Hanggang sa muli.